Ito na guys ha, Hel Mats. Ang laban ng Marlo 41. Okay, kalaban na. Chucky ng Cebu ha. Ayan guys, Hel Mats ha. Nako. Sibak ang mukha natin. Ito na. Puro na. Parehas puro to guys ha. Parehas puro. Malaki-laki din ang pusta nito guys ha. Labanan ng money game. Hil Mats. Ayun na. Grabe pala itong pumalo itong taga Cebu guys. Dumayo ng Mati City. Money game po to guys ha. Money game. Agawa ng almusal. Agawa ng almusal. Hili Mats. Balikan na to guys. Parehas gwapo. Ayan na. Kunting kimbot na lang. Chucky ng Cebu. Paparating na. Ano? Pinaputok ang butas guys. Iba talaga pumalo ang Cebuano guys. Oh. Umuusok. Ah, gipabuto na to.
Ano yan?
Grabe.